Hi, nandito kami sa palaruan sa Red Sea Mall. Ayan, oh. Pasok kami, ang aga, ang aga-aga namin. Ayan, nandito kami sa Red Sea Mall. Yes, madam. Ay. Andito na kami sa palaruan. Puro robot yata to. Ano ba yung pinuntahan namin to? Ayan, tingnan nyo. Oh, oh, oh. Kita nyo? Ha? Ayan, oh. Palaruan. Ayan, nakita nyo ba? Punta kami dito sa palaruan. O, sige, maya uli ang amo ko. Amo kong babae. Ayan. Ayan. Ay, tingnan mo, ang gulo, nandito kami, Jerlyn. Jerlyn. Ayan, oh, oh, nandito kami. Oh, akala namin kung ano yung ano, gumagapang sa paano, oh. Ayan, oh, oh. Why? <laughs> The fish. Say hi, Nura. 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 Nura, oh.
Yeah.
Ah. What did you say, Nura? Nura, I say, subscribe.
Subscribe to our channel.
Ang kulit, diba? Tingnan mo, oh, nakakatuwa. Oh, yung fish. Nag-aagawan sila. <laughs> Oh, see you. Hi, Nura. Diba ang kulit namin, ha? Mamaya uli. Pasyal-pasyal lang. <laughs>